Hi guys! Today's video, yan nga po. So, saan nga tayo dadalhin nitong ating papaya at sardinas? Yan guys. So, nag-add nga po ako dyan ng tagi-isang sardinas at dalawang papaya pala. Yan, ganun din po kalaki. Yan guys. So, nagdagdag po ako dahil kulang po sa amin yung tagi-isang yon. Yung sa pinakita ko sa unang video ko. Yan nga po. At balik tayo dito sa ating niluluto. Naggisa na nga po tayo dyan ng sibuyas, bawang. Yan guys. So inuna ko po yung sibuyas dahil kaagad po nagbabrown itong ating bawang. And yan nga po. I-next na po natin yung ating sardinas. Yan. Ano ba yung sardinas natin dyan? Ligo. Yan. Baka naman, Ligo sardines. <laughs> Yan, charot. Yan guys. So, naglagay na nga po tayo ng tubig dyan. At hintayin lang po natin ng kumulo ng kumulo yan. Yan, sinangkap na nga po natin yung sardinas. At itong pamintang mapino, itong durog ay optional ko lamang po yan dahil mahilig po talaga ako maglagay ng paminta. At yan guys, pagkatapos nga pong kumulo nito at haluin po natin, i-next na po natin yung ating mga hiniwang papaya. Yan guys, so nilagay na nga po natin yung papaya at naglagay po ako ulit dyan ng pamintang durog, yung mapino. Dahil parang kulang pa po sa akin sa part na yun dahil tinikman ko siya. And yan na nga guys, so pag kumulo po ito na minsan, haluin po natin para po magpantay naman po yung luto ng ating papaya. Yan guys, so para mag-ibabaw po yung mga nasa ilalim kanina. At tikman po natin siya dyan kung okay lang po siya. At tingnan natin yung papaya kung gaano pa po siya katagal na pwedeng lutuin. Ayan guys, at yan. Kapag okay na nga po yung ating papaya ay ilagay na po natin yung ating malunggay. Yes, naglagay po ako dito ng optional na malunggay dahil masarap po siya kung may malunggay na mga dahon-dahon. Yan. Kung ano pa po pwede nating ilagay na dahon-dahon, pwede pa po. Yan, nasa sa atin po yan kung paano natin siya lutuin guys. At ito na nga po ang ating ginisang sardinas na papaya with malunggay. Yan guys, and thank you for watching. Ingat!